Si Manny Pacquiao ay kilala hindi lang bilang isang mahusay na boksingero, kundi pati na rin bilang personalidad sa showbiz. Mula sa kanyang simula sa mahirap na buhay, pursigido siya sa pagboboksing at dahil sa kanyang husay at galing, mabilis siyang sumikat. Ang kanyang kasikatan sa boxing ay nagbukas din ng pinto sa mundo ng showbiz, kaya nakapasok siya sa telebisyon at pelikula. Dahil dito, hindi maiwasan na malink siya sa ilang mga artista at personalidad sa showbiz. Pero sino-sino nga ba ang mga ito? Ating balikan ang istorya at kilalanin natin ang mga ito. Unang-una sa listahan ay si Ara Mina. Ayon sa mga balita noon, madalas daw silang nakikitang magkasama. Naging laman sila ng mga tabloid, ngunit parehong itinanggi ng dalawa na may namamagitan sa kanila. Para kay Manny, kaibigan lang umano si Ara, pero marami pa rin kumakalat na chismis tungkol dito. Pinakamainit at pinakakontrobersyal na isyo ay nang malink si Manny Pacquiao kay Krista Ranillo. Lumabas ang mga balitang nagkaroon umano sila ng special relationship habang ginagawa nila ang pelikulang Wapakman. Naging malaking iskandalo ito at umabot pa sa puntong maraming netizens at media ang nagsabing nasira ang imahe ni Manny. Ngunit kalaunan, tuluyan na ring humupa ang isyo at parehong nanahimik ang dalawang panig. Samantala, na-link din si Manny kay Ruffa Gutierrez. Nag-ugat ito dahil sa mga pagkakataong nagkakasama sila sa ilang events at gatherings. Pero ayon kay Ruffa, wala raw silang espesyal na relasyon at kaibigan lang talaga niya si Pacquiao. Isa itong halimbawa ng simpleng pagkakaibigan na pinalaki lang ng media. Usap-usapan din noon na may mga lumabas ding chismis na nalink si Manny Pacquiao kay Rufa Mae Quinto. Noong mga panahong iyong sobrang sikat si Pacquiao at madalas siyang makitang kasama o naiuugnay sa iba't ibang artista. Isa si Rufa Mae Quinto sa mga nabanggit sa mga blind items at showbiz balita. Pero tulad ng karamihan sa mga chismis na yon, hindi naman ito napatunayan at nanatili lang sa usap-usapan. Si Rufa Mae mismo sa ilang panayam ay natawa lang at hindi na masyadong pinalaki ang issue. Tipikal na showbiz rumor kumbaga, lalo na't kilala rin si Rufa Mae sa pagiging comedian at sexy star noon, kaya madaling idikit sa mga kontrobersya. May mga chismis noon na nagkaroon ng espesyal na relasyon si Manny Pacquiao at Kris Aquino noong two thousand nine. Ayon sa mga ulat, nagkaroon umano ng matinding pagtatalo sina Manny at ang kanyang asawang si Jinkee Pacquiao dahil sa isyong ito at nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon.
Sa kabila ng mga intriga, walang matibay na ebidensya na nagpapatunay ng isang romantikong relasyon sa pagitan ni Pacquiao at Kris. Ayon sa mga ulat, ang kanilang ugnayan ay nauugnay lamang sa kanilang proyekto sa pelikula at hindi lumampas sa pagiging magkatrabaho. Samantala, si Kris Aquino naman ay naging bahagi ng mga usap-usapan sa showbiz dahil sa kanyang mga relasyon at kontrobersiya. Ngunit walang ulat na nag-uugnay sa kanya kay Manny Pacquiao. Ang mga chismis na nag-uugnay sa kanila ay tila walang sapat na batayan at maaaring bahagi lamang ng mga intriga sa industriya. Pero sa lahat ng chismis at kontrobersiya, isa lang ang tunay na opisyal na leading lady sa buhay ni Manny. Yan ay si Jinkee Pacquiao. Naging inspirasyon siya sa lahat ng laban ni Manny. At sa kabila ng mga intriga at balita tungkol sa third party, pinatunayan nilang kayang lampasan ang lahat ng pagsubok. Ngayon, makikita natin silang mas matatag, mas successful at mas buklod ang pamilya. At bukod sa lahat, maraming chismis din na kumalat tungkol kay Manny Pacquiao na di umano'y nagkaroon ng anak sa ibang mga babae. Isa ito sa mga pinakaintrigang isyu na hinarap ng pamilya Pacquiao. Si Jinkee Pacquiao, sa kabila ng mga balita at intriga, ay nanatiling matatag at pinili pa ring suportahan at samahan ang kanyang asawa. Ilang beses na rin niyang nabanggit sa mga panayam na pinatawad niya si Manny sa mga pagkakamali nito at mas pinili ang kapakanan ng kanilang pamilya kaysa sa mga chismis. Kaya masasabi na sa halip na masira ang kanilang relasyon dahil sa mga isyong ito, tinanggap at hinarap ni Jinkee ang lahat ng may buong puso at hanggang ngayon ay magkasama pa rin silang dalawa. Maituturing na inspirasyon ang relasyon ni Manny at Jinkee Pacquiao dahil sa kabila ng maraming pagsubok, intriga at hamon na pinaghandaan nila bilang mag-asawa, nanatili silang matatag at nagkakaisa.